Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, Maricel Soriano dumepensa sa pagkakadawit niya sa droga. Fetus natagpuan sa gilid ng kalsada sa Barangay Talao-Talao, Lucena City. Pangunahing suspect sa Cebu hit and run case noong Pebrero, huli na. Higit 13 milyong pisong halaga ng smuggled cigarettes nasabat sa Palawan.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Humarap sa Senado ngayong araw ang veteran actress na si Maricel Soriano matapos madawit ang kanyang pangalan sa listahan ng drug personalities ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Sa second hearing ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs sa umano'y PDEA leaks, inireklamo umano ang aktres ng kanyang mga dating kasambahay dahil nahuli umano itong gumagamit ng cocaine sa kanyang condo unit. Agad namang dumepensa si Soriano at itinanggi ang nasabing issue. Dagdag pa nito na nagulat din siya sa mga paratang laban sa kanya at ito ang unang beses niyang naimbitahan sa Senado. Maliban sa aktres, dawit din sa PDEA leaks ang pangalan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at former Executive Secretary Paquito Ochoa. Isang fetus ang natagpuan sa gilid ng kalsada sa Barangay Talao-Talao, Lucena City kaninang alas 6 ng umaga. Saad ng mga otoridad, posibleng itinapon sa damuhan kagabi o kaninang madaling araw ang fetus na tinatayang nasa 6 hanggang 7 buwan pa lamang. Nakakabit pa ang inunan at umbilical cord nito nang madiskubre ng isang dumaan sa lugar. Maaari ring kinagat na ng hayop ang nawawalang bahagi ng ulo nito bago matagpuan. Kaugnay niyan, nag-iimbestiga na ang pulisya kung sino ang responsable sa nangyari. Matatandaang noong nakaraang buwan nang may madiskubre namang patay na sanggol sa Barangay Dalahican at Barangay Mayaw Crossing sa kaparehong lungsod. Himas rehas na ang pangunahing suspect sa hit and run case na biktimang si Jeslar Uriel Larumbe nitong Pebrero. Sa bisa ng warrant of arrest, inaresto ng pulisya ang suspect na kinilalang si Aaron Carl Tan sa kanyang bahay sa Barangay Guadalupe sa Cebu City bandang alas 2:15 ng hapon nitong Lunes. Ayon kay Abellana Police Station Chief Police Captain Mark Don Alfred Leanza, sa halip na reckless imprudence resulting to homicide, nahaharap ngayon si Tan sa kasong murder na walang piyansa. Sinisiguro naman ni Leanza na mayroon silang sapat na ebidensya laban sa suspect na kasalukuyan nakadetine sa custodial facility sa Guadalupe Police Station sa Cebu. Sa oras na ihain ang commitment order para ilipat si Tan sa Cebu City Jail, hihintayin na lamang ng suspect ang pagdinig hinggil sa kaso.
Nasabat sa magkakahiwalay na operasyon ng Philippine Coast Guard o PCG ang hindi bababa sa 13 milyong pisong halaga ng smuggled na mga sigarilyo sa Palawan. Ayon sa PCG, ang mga sigarilyo ay kanilang nakumpiska sa magkakahiwalay na lugar at mga warehouse sa Barangay Saraza at Barangay Maasin sa Brooke's Point, Palawan. Sa kanilang pagtataya, nasa mahigit 400 master cases ng branded na sigarilyo ang kanilang narecover. Patuloy naman ang kanilang investigasyon upang matukoy ang mga sangkot sa pagpupuslit ng mga smuggled na sigarilyo. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.